Kamusta mga kabady, mga katoda? Ito, nakakita naman tayo ng napakagandang tricycle at pure na stainless ang kanyang sidecar yan. Nga pala, shoutout muna sa inyong lahat at siyempre sa may-ari at sa maker ng sidecar na ito. Dito naman tayo sa likod ay meron siyang isang projector light sa kanyang spoiler at sa bumper may dalawang tambucho at may isang projector light. At may dalawang tow hook dyan sa kanyang bumper yan. O, paano mga kabady, dito lang tatapusin natin munting vlog. Kita-kita tayo muli. Ride safe, kabady!